So yun, what's up sa inyo mga peder? So dumating na ang aking pinakahihintay na parcel. Yun. Ito na siya guys. Ito na yata yung ano, golden play button. Chat lang. Ito ang inaangad ng mga YouTuber talaga guys. Bubuksan natin. Mag-unboxing tayo guys. Tada! Nice one. Naka-bubble wrap. Nice one sa'yo. Ano, seller. Tsaka sa rider ang nag-deliver nito. Yan. Solid. Pero titignan muna natin yung loob kung okay ba siya. Yung labas okay naman. So, ito pala yung in-order ko guys. Video making kit. So, ito talaga yung mga kailangan ng mga vlogger. Ang hirap kasi na walang ano eh, mga tripod eh. Ganito lang kasi ako mag-vlog eh. Ganito. Hawak ko lang yung cellphone ko. Tapos magaganyan lang. Wala kasi akong tripod kaya naisipan kong bumili nito. So, mura lang siya. Nabili ko lang siya sa Shopee ng one sixty guys. Titignan natin yung loob kung okay ba siya.
Oh!
Nare-review natin. Isisi natin siya. Ayan. Wait lang. Medyo may damage lang yung box. Pero okay lang yan. Pupi oh. Pupi yung box oh. Pero mas okay. Ayan. So ayan, yung loob niya. Damn! Ito ang laman guys.
Wow!
Mga naman, pati yung jack nandito. So ito naman siya. Ah, mas grabe. Ito yung tripod niya. So ayan, madali lang naman to. So hindi ko na ituturo sa inyo kung paano i-assemble to. Pwede nyo naman gayahin yun nandito sa box. Pero hindi ko yan gagayahin kasi may sarili akong ano, forma na itong tripod na to. So ganito yung aking setup guys. So ayan. Ito yung gusto kong setup. Kung gusto nyo yung ganitong setup, pwede nyo naman gayahin. Maliit lang yung hawakan niya. So tuturo ko na lang sa inyo yung tatlo na pwedeng gawin dito sa video making kit na setup. So yan. Pero mamaya ako na yung turo sa inyo. Siguro last na. So tuturo ko na lang muna yung kung paano i-connect yung mic dito sa cellphone. So yan guys. So ikumpara nyo na lang yung cam na gagamitin natin. Yung una yan, yung gamit ko, yung cellphone ng jowa ko. Tapos ito yung cam two. Yung camera na itong cellphone na to, Ayun yung cam two. Tapos dun sa pangatlo na cam, yung application na gagamitin natin para kumonect to mic na to. Mga external mic. Ayan. So, umpisa natin guys. So, test din natin yung ano na, yung quality ng mic niya. So, yun guys.
So, nandito na tayo sa cam two, which is yung cellphone ko. Gamit ko yung, yung camera ng cellphone ko. So, meron ako ditong katabing electric fan. So, tetest natin kung gumagana yung ano niya, mic niya. Kung wala kayong naririnig na zzz, ganun sa, sa ano, background ng audio, no. So, ikumpara nyo na lang dun sa unang cam natin, which is ayan. So, ganyan lang yung setup ko guys. Wala kasi akong tripod, kaya naisipan kong bumili na ito kasi wala rin akong tripod. Ganyan lang ginagawa ko. Papatong lang siya guys. Ayan.
So, nandito tayo sa cam one. So, pakinggan nyo yung audio niya guys. Kung, kung ano ba yung mas maganda, yung may mic o yung wala. So, tuturo ko naman sa inyo yung cam three, which is yung application na kailangan yung download, which is yung open camera para mai-connect tong mic na to, yung external mic. Tingnan natin kung ano yung maganda sa tatlo guys. Kayo na magkumpara. No, okay ba yun? Okay natin. Okay na yun. So yun guys, nandito ako sa
Cam three, yung application na open camera. So, ito yung ginagamit ko ngayon. So, ayan.
yan yung itsura niya guys.
So, kayo na humusga guys kung ano yung quality ng audio niya. Maganda ba? Pag naka-open camera, maganda ba siya pag naka-open camera? Kayo na mag-check ng audio. So, may katabi pala ako dito ng electric fan. Kung wala kayong naririnig na zzz sa audio, eh di gumagana yung mic niya, yung
Yung, ano ba tawag dito? Yung parang foam niya. Na pang ano ng hangin.
hangin. Yun, di ko kasi alam yung tawag dyan guys. So, ayun lang. Ayun lang guys. So, balik tayo sa cam one.
Ituturo ko naman sa inyo kung paano i-connect yung external mic dun sa application na ida-download nyo, which is yung open camera. Turo ko lang sa inyo kung paano connect yung ano, yung mic dito sa open camera na to. So, pindutin nyo yung open camera, tapos punta tayo sa settings. Yan. Tapos hanapin nyo yung video settings. Tapos scroll down.
Punta kayo dun sa audio source. Pindutin nyo yan. At may lalabas na option, yung mga pagpipilian guys. So piliin nyo yung external mic if present. So ayan. Pipindutin nyo yan para, para kumonect tong mic na to guys. Ayun lang. Ganun lang kasimple guys. So, hindi ko pa kasi alam yung ibang settings dito kung paano. So dito sa video resolution naman, mamimili ka lang dyan yung kakayanan lang ng cellphone mo. So nakalagay kasi sa akin dito Full H D nineteen twenty by ten eighty. Yan yung nakalagay sa akin. So tumingin na lang kayo sa YouTube guys kung paano settings yung open camera para mas maganda pa yung quality ng ano nyo, camera nyo. Kasi hindi ko pa siya na ano eh, pag-aaralan kung yung ano lang, yung paano mag-connect ng ano, mic lang, ay lang alam ko eh. So ituturo ko naman sa inyo yung tatlong klase na setup guys na gamit itong A Y forty-nine na video making kit. So ito yung una guys. So yun, yung katulad dun sa ano, sa box, ginaya ko siya. Diba ang taas? Parang nakakailang mag ano, mag-vlog sa labas pag ganito yung gamit ko. Parang gago. <laughs> Ito naman yung pangalawa guys. So at tinanggal ko lang yung ano, yung ilaw. Kung sa labas naman kayo magbablog, okay lang naman na walang ilaw. Basta umaga, no? <laughs> So ganyan lang siya kasimple. So maliit lang yung hawakan. Yan, cellphone. Tapos mic na agad. Parang di ka masyado maka may ilang pag ano, magbablog ka sa labas kung ganito yung setup mo. So maganda siya guys. Okay na din. Simple lang. So ito naman yung pangatlo guys. So yung ganitong setup, katulad ng akin setup ko. So yun. So nilagay ko yung mic dito sa gilid ng ano, ilaw para mas ano siya tignan. Maliit lang. Tsaka yung hawakan ko maliit lang din. So ituturo ko na lang sa inyo kung gusto niyo yung malaki yung hawakan na komportable kayong hawakan. No? So ganito yung setup ko. Ganito yung gusto ko yung setup. Diba? Ang angas niya tignan. Para pag nakita ka sa labas, sabihin, uy, vlogger yun ah.
So ito yung ano, kung gusto nyo yung malaki ang hawakan. Para siya yung una lang na binaba mo lang yung mic para hindi siya ganun kataas. No? Para hindi naman nakakayang mag-vlog sa labas kahit paano. Para kasi may binabalance na ano eh. Pag ganun yung setup mo eh. Tapos dito ka nakatingin, ang layo ng mic mo. Nasa taas. Diba? So, nilapit ko lang para dinig pa rin yung boses mo kahit malayo. Kasi ganyan ako mag-vlog. Additional guys, kung nagtitiktok kayo, no? Ayan. Papatong nyo lang siya. So, nandyan yung ilaw. Tapos yung mic niya nasa taas. So, nakaganyan siya. Kung nagtitiktok kayo sa bahay, o kung saan man lugar, ayan, pwede siyang ganyan. Kung nakatayo yung cellphone nyo, ganyan yung setup niya guys. Pwede nyo naman yan i-landscape guys. Ipipihitin nyo lang tong ano. So, ayan lang guys. At sana may natutunan kayo dito sa channel ko, no? Kung natapos nyo naman tong video na to, salamat, no? Marami. At huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe na rin dito sa channel ko. And maraming salamat sa inyo guys. At mag-iingat kayo lagi. Love you all. Peace. Paalam.